Boss Motovlog.
Bagong kulay? Yes, bagong kulay na naman ng Raider R150 ang ating masasaksihan. Isa ito sa mga rugged color na inilabas ng Suzuki bago matapos ang taon. At mapahanggang ngayon ay very much available ito dito sa Motor Trade. Merong tatlong kulay na rugged version na pwede niyong pagpilian. Nandiyan ang metallic matte Fibron Gray, Candy Matte Bordeaux Red, at itong metallic matte Stellar Blue. At hanapin nyo yan sa mga tindahan mga bossing, it's very much available. At itong kulay na ito na gray-blue combination ang isa sa mga pinakamagagandang kulay na nakita ko sa mga rugged version. Siyempre, ayan pa rin ang iconic design ng Raider R150 fuel injected. Iba po ang disenyo ng mga carburetor at iba rin po ang forma ng fuel injected. 118,624 ang cash, 8,000 ang down payment at kung maghuhulugan ka, 5,768 sa 3 taon. Pwede mo ring hulugan yan ng mas mataas o mas mababa depende sa iyong i-down payment. Ito pa rin ang makina mula noon hanggang ngayon, 148cc ang makina, 18.2 horsepower ang kayang itadyak at ito ay naka-kick and electric starter. Fuel injected na yan, kaya makikita mo ibang-iba na yung forma kumporme sa mga carburetor type na Raider R150. Liquid cooled ang kanyang cooling system at nakikita nyo naman napakalaki ng kanyang radiator. Meron niyang maliit na mini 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 compartment dito. Pwede kang maglagay ng wallet o yung mga papeles. At least meron kaysa wala. At makikita mo yung napaka-premium na disenyo ng logo ng Suzuki. Full digital ang kanyang meter panel. Talagang pag tinitingnan mo yung naked handle na panel nito, no, napakaganda talaga, napaka-premium ng pormahan. At sa lahat ng mga underbone talaga na napupusuan ko talaga itong Raider R150 pagdating sa kanyang console. Sa kanyang mga gulong, naka-disc brake po yan, harap at likod, at tubeless na rin po.